Sa pananalasa ng Super Bagyong Uwan, nag-iwan ito ng malaking pinsala sa Mountain Province. Sa kabisera ng probinsya, sa bayan ng Bontoc, nabalot ng putik ang ilang kalsada. Natabunan naman ng mga bato at putik ang ilang bahay sa Barangay Samoki at nagtulungan ang mga residente sa pagsasagawa ng clearing operation. Pero ang ilang bahay na wash out dahil sa pagguho ng lupa at pagragasa ng tubig mula sa bundok. Puspusan naman ang clearing operation sa Mountain Province Nueva Vizcaya Road. Kaliwat kanang pagguho naman ng lupa ang naitala sa Bontoc Guinaang Mainit Road. Isinara rin sa trapiko ang Barlig Natonin Road dahil sa kaliwat kanang pagguho. Natuklap naman ang bubong ng ilang paaralan sa bayan ng Sagada, Bauko at Bontoc sa lakas ng hangin. Sa bayan ng Sadanga, nasira ang ilang sasakyan sa Chagchag, Barangay Betwagan matapos anurin ang mga ito ng tubig. Bagamat isinara sa trapiko ang ilang kalsada sa bayan, sinuong pa rin ito ng mga pulis at ilang volunteers para maihatid sa pagamutan ang isang senior citizen. Halos natabunan na ng lupa ang bahay na ito sa Barangay Anabel. Nagtulungan naman ang mga pulis at volunteers sa pagsasagawa ng clearing operation. Napinsala rin ang ilang bahay sa bayan ng Barlig. Ang ilang sasakyan tinangay sa pagragasa ng putik at tubig. Nirescue naman sa kasagsagan ng pananalasa ng Super Typhoon Uwan ang ilang residenteng nagpasaklolo. Sarado naman sa trapiko ang Mabaay Sinto sa bayan ng Bauko dahil sa mudslide at pagtumba ng ilang puno. Napinsala rin ang mga linya ng kuryente sa bayan. Pero sa pagbuti ng panahon, umuusad na ang isinasagawang clearing operation.
Ongoing pa po yung clearing sa ngayon. As of now, tinutuloy pa din yung clearing. Nag-suspend lang kagabi for safety reasons. And then ngayon, na-deploy naman ulit lahat ng DPWH and Provincial Engineering Office.
Malaking bahagi pa rin ng probinsya ang walang kuryente at inaasikaso na ng Mountain Province Electric Cooperative ang pagsasaayos sa mga nasirang linya. Sa tala ng Mountain Province Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, halos 600 pamilya o higit 1,800 individual ang inilikas habang hindi bababa sa 100 mga bahay ang napinsala. Inaalam na ang kabuuang pinsalang iniwan ng bagyo sa probinsya.
Charles Nicolimon, RNG News.